Nung nakalapag na ako ng Amerika, depression yung naramdaman ko talaga.
Na underwhelmed kayo, no?
Kasi iba yung ini-expect ko talaga eh, sa kakanood ko ng movies. Iba eh, pag sa movies, tangina parang ang parang, oh, kumbaga, akala ko um, talagang life talaga yung maaano ko dun ba?
Kala mo sundin ka ni Iron Man, no?
Talagang punong-puno ng adventures.
In-explain na sa akin ng tita ko yan nun eh.
Mm.
Sabi, sabi niya sa akin, huwag mo masyadong isiping maganda dito sa Amerika.
Oo, oo, oo.
Kasi yung nakikita mo sa movies, pinili na nila yan syempre.
Totoo, totoo, totoo.
Lahat ng extra dyan, lahat ng magaganda na yan.
Oo. Eh tol, pero syempre, bata ako.
Yung lugar, nag-scout na sila dyan.
<laughs> Oh, hindi ko may, oh.
So, sa akin may nagsabi sa akin kasi parang gano'n. Kaya yung expectation ko, tama na kahit papaano.
Ako hindi ko maiisip yun. Ah, sa bagay, may nagsa, may nagtimbre na sa'yo eh, no?
May nag, oo, tinimbrehan na ako na huwag ka masyadong
May, but ilan taon ka ba nun?
Koy, yung, tsaka yung sa inyo eh.
Ilan taon ka ba nun?
twenty-one na ako noon eh.
O baka dahil twenty-one ka.
Nung dumiskarte na ako papunta doon, twenty-one na ako eh.
Baka dahil twenty-one ka, kaya medyo mas matalino ka na tumingin nun. Kasi ako bata talaga ako nun, tol eh.
Ilang taon ka?
Hindi naman bata, pero parang seventeen, ganun.
Teens. Ah, teens. Teens.
Oo, ganun. So yung isip ko talaga nun, movie. Di ba yung mga pinanonood ko, ganun, talagang
Oo.
Koy, pumunta tayo doon yung panahon ng American Dream eh, no?
ini-expect ko. Oo, oh, yun, parang ganun.
Yung,